Kapoy na po, sir? Kapoy na kay sir? Kapoy na, sir? Aircon na da sa sulod, sir. Basi gusto mo magpa-aircon. Kapoy na kay sir? Wala pa'y order, sir? Wala pa'y order? Wala pa ka-decide si Torre unsay buhaton? Awan taon na itong mga kapulisan. Taon. Tao man ta, maluoy man ta. So look at what happened. Yun sa ni Torre iha mga tao. This is worse. Worse gyud. Grabe. Kapoy na kayo sila. Gusto na nila magpahulay. But wala sila choice. Wala choice. Wala choice. Okay raman ka mo mga sir. Gwapo raman ang dapit, sir, no? Okay ra mo, sir? Tao na mo mga kauban, nangatog na lang jud pud in town. Oh, dito mo makita how harmless we are. No, okay lang yan, sir. Huwag niyong gisingin. Yung mga kasamahan namin, sir, ba, nagtapad na mo. Ang among mga kauban og kamo, nagtapad na mo katog. See, wala gid mo giunsa nila. Wala po ninyo sila unsa ah. But pasabot, sir, we're harmless. Oh, nangatog in taon ng mga kauban. Kato, kauban pod sa mga pulis. Mo ni sitwasyon namo karon, di man na sila manghilabot, sir. Mga buutan man ako mga kauban, mga missionary baya na, sir. Tao, nagtapad na mo pangatog din ha, oh. Walay nahitabo kay kung mga dautan pa na mga tawhana, ganiha pa mo'y pamuspusan. Diba, sir? Tanawa, sir, oh, natug ra pud sila ila in town. Pangkapoy pud na sila, sir. Tuloy sad kayo atong mga kapulisan. Nagtapad ng taon sila pangatog. This is literally what happening right now inside our kingdom, our compound. Lahat kami walang tulog. Ginalugad nila kami dito ng maagang maaga. Tapos ang mangyayari pala, katabi na namin sila sa pagtulog. Tinabihan na nila kami. Ano nang mangyayari ngayon? Hindi rin namin ito makakalimutan yung ginawa nila. Sumugod sila dito sa amin. Tapos ngayon, ganito na ang sitwasyon. Magkatabi na yung mga King, taga Kingdom Compound, tsaka yung mga kapulisan. Kailangan pa talagang may mamatay. Kailangan pang may masawi. Tingnan mo, oh. Napaka peace-loving people ng K O J C. Hindi natin sila ginagalaw. Nagpapahinga lang sila. Tao din sila, napapagod.